Bye! Mga katropa, welcome again sa aking YouTube channel. Good morning po sa inyong lahat. Huwag niyong kakalimutang mag-subscribe sa aking channel. And don't forget na rin to like, share, and don't forget to click the notification bell para lagi po kayong updated sa aking channel. Kung yung mga anak nyo hirap pakainin ng gulay, panoorin nyo na tong ating video. Mga katropa, maghahanap muna tayo ng sariwang kangkong dito. Dun sa dulo, meron dong ako nakitang <laughs> kangkong, so hihingi na lang tayo. So mas maganda kasi kapag sariwa yung kangkong na ating gagamitin. Tawid lang ako dito sa ilog. Napakababaw lang naman. <laughs> Kayang-kaya, hindi kasi tayo marunong lumangoy.
2,000 years later.
Meron na akong <laughs> kangkong na dala guys. So although konti lang, pero saktong-sakto na to para gamitin natin dun sa ating ingredients kasi gagawa tayo ng burger patties na gawa lamang sa kangkong. Huwag niyong kakalimutang mag-subscribe, pa-like na rin po and share ng ating video. So marami kayong matututunan sa aking videos na talaga naman mapapakinabangan natin sa pang-araw-araw. Ayan. So ito lang naman yung una nating gagawin na solusyon sa mga batang ayaw kumain ng gulay. Ayan, so tara, panoorin na po ninyo yung aking cooking tutorial para sa ating kangkong patties. Guys, magluluto na tayo. So eto, hiniwa ko na ng maliliit yung ating kangkong leaves. Kasabay na din dito yung kangkong shoots. So yung medyo malambot pa, no, inalis ko lang yung part na matitigas ng stem ng ating kangkong. Gagamit din tayo ng bawang, tapos ng sibuyas. Siyempre, Dalawang itlog. I have 2 eggs, the left and the right. Tapos gagamit tayo ng all-purpose flour or yung ordinaryong harina na mabibili natin sa public market, and syempre yung cornstarch. Tara, luto na tayo!
So ayan guys, ginisa ko muna yung ating sibuyas, bawang, tsaka kangkong. Hantayin muna natin siya hanggang sa maging medium cook or half cook yung ating kangkong. Okay, tapos pagka yan ng medyo luto na yung ating kangkong, so alisin na natin siya sa apoy, tapos ililipat na natin sa ating lalagyan. Ayan, lagay muna natin siya sa ating lalagyan. Okay, lalagyan na natin siya ng 1/4 cup ng all-purpose flour. Tapos, 3 tablespoon ng ating cornstarch. Ayan po. Siyempre, mimix lang natin ng konti. Then, ilalagay na natin yung ating itlog. Yun! At ang ating pampalasa, Magic Sarap. Kalahati lang guys ha, huwag niyong uubusin. Kasi masyadong aalat yung ating patties. Okay, mix lang natin siya ng konti. Tapos, lagyan natin ng kaunting ground black pepper. Then, imimix na lang po natin ulit. Okay, kapag ka yung ating patties guys medyo or super lapot, tapos hindi namimix yung ating harina, dagdagan nyo na lang ng isa pang itlog. Ayan, pero itong timpla ko okay na ito. So, ayan po, ready na yung ating patties. Piprituhin na natin siya ngayon. Kapag ka golden brown na yung ating kangkong patties, ayan, so pwede na natin siyang tanggalin sa mantika. Ayun, ang bango guys, super. Ang sarap-sarap ng amoy. Since luto na yung ating kangkong patties, Prepare na natin yung ating burger bun. So, lagyan muna natin ng ketchup. Ayan. Tapos, lagay na natin yung ating prinitong kangkong burger patty sa ibabaw. Ayan po. Tapos, patungan ulit natin siya ng ketchup. Ayun. Ay, naku, ubos na yung aking ketchup. Pwede pa yan. Taktak lang natin ng konti. Yun, may lumabas pa. Okay, so tapos, lalagyan ko yan ng paborito kong mayonnaise. Ayan po. So, kailangan may mayonnaise para mabalanse natin yung lasa ng ating ketchup. Tapos, yung, uy, paborito ko to, oh, yung aking cheese. Paborito din to ng mga bata for sure. So, yan, lalagyan natin muna ng cheese sa ibabaw. Ayan, kung wala kayo guys, burger bun, pwede naman pandesal or di kaya ay sliced bread. Ayan, tapos na yung ating burger kangkong.
Ayan, so luto na yung ating kangkong burger. So titikman na natin ngayon yung ating niluto. Super sarap. So try nyo na, magugustuhan to ng mga bata. Okay, so ito si Katropang Dave. So naliligo siya ngayon sa ilog kasama ng kanyang mga barkada. Okay, so Dave, tikman mo tong ating nilutong burger. Anong lasa, Dave? Okay, so kung nagustuhan niyo yung ating videos, wag na wag na niyong kalimutang mag-subscribe, like and share, and click niyo na rin yung notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong upload na videos. Maraming maraming salamat po doon sa ating mga bagong subscribers. Kung hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. So katropa, sa susunod ulit. Goodbye!